Magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, tinitingnan ko yung electronic clock dito, one one twenty twenty-five. January one po ngayon, twenty twenty-five, araw ng Miyerkules, ako inyong taong bahay. Happy New Year everyone! Mapapanood, mapapakinggan kami sa aming website w w w dot d w i z eight eight two a m dot com at i-download ang D W I Z app D W I Z eight eight two sa iOS at Android phone. Live rin tayo via D W I Z eight eight two Facebook page at YouTube channel. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, share, and comment. Tayo ay napapanood nationwide sa Digital Free T V Aliw Channel twenty-three at D W I Z News T V. Meron din tayo sa Cignal, Sulit T V, Satellite, T V Plus at G M A Affordabox. Available rin po kami sa digital T V devices at T V receivers. Mangyaring scan lamang po ang inyong digital T V receivers at digital boxes upang mapanood ang Aliw Channel twenty-three at D W I Z News T V. Ito po ang programang may advokasya ng kapayapaan at kaunlaran. Usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran, Wednesday edition, unang araw po ng isang bagong taon. Ayan, ang dami pong nakikinig, ang daming nanonood at ang daming nagpa-follow. Siyempre, ang partner ko po ngayon na nandito sa studio, maya-maya ang ating main host, sa ngalan po ng ating mga kasamahan, si uh, Kuya Andy Vital, at siyempre ang ating main host na si General Jerry Zamudio. Pabatiin ko muna ang nandito kasama ko sa studio, si General Virgil Garcia. General, sir?
Magandang uh, umaga po sa inyong lahat at uh, isang manigong bagong taon sa lahat. Happy New Year, partner. Uh, binabati natin ng magandang umaga si Major General uh, Marlo Salazar, si Brigadier General Rene Calonso, of course ang aming chairman, si Major General uh, Gilbert Llanto.
Yes, opo.
Um, magandang magandang umaga po sa inyo at uh, ngayon po ay unang araw ng bagong taon. At kami po ay uh, na, na-excite sa maaring idulot sa ating kagandahan, kabutihan sa ating buhay sa darating na taon. Alam po ninyo yung nakaraang taon eh parang ang bilis. Isang iglap lang eh lumagpas na siya at uh, tapos na agad. No, so, pero maraming grasya, maraming biyaya na ibinigay sa atin. Nagpapasalamat tayo sa Maykapal sa mga blessings na ibinigay niya sa atin. Although hindi lahat ay blessings, pero mas marami yung blessings. Sigurado ako doon. Kesa sa yung mga kalungkutan at kasawian. Kaya tayo ay uh, optimistic. Tayo ay uh, excited sa darating na taon sa mga mangyayari ngayong twenty twenty-five.
Ayun.
Si, uh, si, si, yun.
Pabatiin natin ang ating main host na si General Jerry Zamudio. General Jerry Zamudio, sir, pare koy.
Happy New Year. Happy New Year, Jerry.
Uh, umaga, Happy New Year, uh, Parekoy, uh, at saka kay uh, General Garcia.
Ayun. Yes.
Parang kilala ko yung t-shirt na daldala, gamit mo ngayon na uh, Emil. Ah.
<laughs> Ayos ba, ayos ba?
<laughs> Meron din akong ganyan na uh, galing sa Air Force, di ba?
<laughs> Yes.
No? <laughs> Natandaan mo yung uh, activity natin. So, uh, batiin natin lahat ng uh, mga kasamahan po natin sa Air Force, sa pamumuno po ni uh, Lieutenant General uh, Art uh, Cordura. Itong t-shirt ko, kilala din ito ni Sir eh. Kasi ito yung t-shirt ng Naraa.
Kilalang kilala ko yung t-shirt mo, ang ganda eh.
Nga.
Ang ganda ng t-shirt mo.
<laughs> Meron ka rin ba ganito, sir, na t-shirt Naraa ito, sir eh?
<laughs> Oo, bagay na bagay sa'yo, ang ganda.
Uh, <laughs> so, uh, batiin ko rin din po ang uh, ating mga kasamaan po dyan sa Bicol, especially sa Pili Camarines Sur, yung mga magsasaka na uh, ang pakiramdam nila ay uh, napagsamantalahan sila, nabudol. Uh, bayaan nyo at uh, kami po dito sa A P A Pilipinas ay uh, gagawin po namin ang lahat para mapansin ho yung uh, inyo pong uh, mga problemang hinaharap dyan at gagawa po kami ng paraan na uh, makausap po namin ang uh, pinaka-administrator ng National Irrigation Administration at saka ang Regional Director para talagang tuparin nila yung kanilang, uh, uh, kanilang pangako sa inyong mga magsasaka na inaasahan namin at uh, kinikilala namin kayong uh, mga bayani, di ba, Sir, ano? At saka Parekoy, di ba?
Yes. Sakto. Ah, kanina nga, ah, ah, dinidiscuss namin ni General bago tayo mag-on the air.
Kanina.
Ah, ito bang ah, N I A ay under ba ng Department of Agriculture o ah, Department of Agrarian Reform? At ano talaga ang dapat na maging ayuda dito sa mga farmers na sabi nga nabudol?
Mm.
Oo. Ang nangyari dito ka, ang pagkakaalam ko is uh, ang National Irrigation Administration ay uh, under sa administrative control ng uh, Department of Agriculture. Uh, yun ang pagkakaintindi ko, ha. Sana hindi ako nagkakamali. Uh, kaya ang National Irrigation Administration ay uh, kumbaga ipinapatupad niya yung uh, ilang mga programa ng uh, Department of Agriculture. Ito ngang tinatawag na Uh, contract farming, na maganda yung konsepto at uh, ako'y sumasaludo sa konsepto ho ng uh, contract farming kasi ang idea ay i-consolidate yung mga lupa, especially yung mga maliliit, at uh, kapag na, nakapag-consolidate ng mga singkwentang ektarya ay uh, tutulungan siya ng uh, Department of Agriculture sa magitan po ng pagbibigay ng fertilizer, binhi. So napaka-noble ng programa. Kaya lang, ang problema nga dito is uh, kapag hindi naipapatupad ng maayos ang proyekto. So kagaya dyan sa Pili Camarines Sur, napakinggan nyo naman sir kahapon and Parekoy na uh, sila ay pinangakuan na bibilhin ng twenty pesos per kilo yung uh, palay na ma-harvest nila. Pero uh, noong uh, magkaroon na ng uh, bilihan ay umabot na lang sa ten pesos at uh, marami na mga uh, talagang kinakailangang uh, uh, ipaliwanag ang uh, National Irrigation Administration. Sana wag hong pagkakitaan ang ating mga farmer kasi sila lang yung inaasahan na lang natin eh, na para tayo ay makasalba at makakuha tayo ng sapat na pagkain, di ba sir? Dahil kung hindi natin susuportahan sila, eh aasa tayo, aasa tayo ngayon sa importation, pati yung bigas na dapat uh, kaya naman nating uh, i-produce ay iasa natin sa kanila dahil uh, magiging, uh, uh, magiging malungkot ang buhay nila kapag sila ay patuloy na nagsaka. So sana, yun lang naman ang point natin dito, sir, at saka Compadre Emil.
Unawain nating mabuti yung uh, kung nasaan yung naging problema dahil I can assure you, kayang-kaya nating dalhin yan kung kailangan nating dalhin dito sa national.
<clears throat>
No? Kung dyan sa pinakapamunuan ng N I A dito sa Manila o sa D A, pwedeng-pwede nating dalhin doon yan diretso para yung problema eh, eh, masolusyonan at hindi na maulit kahit kailan, hindi lamang sa isang lugar kundi sa buong Pilipinas.
Mm.
Dahil yung magsasaka po, eh, concentrate tayo ng concentrate, yung O F W, ang ating mga bayani, ano, bayaning bayani rin po nung araw pa ang ating mga magsasaka. So kailangan po talagang alalayan natin, tulungan natin upang yung kanila namang paghihirap eh talaga namang mabigyan ng uh, karampatan na, na reward for their, for their labor. No? So, um, <clears throat> sali ako dyan, Jerry. Alamin natin, and then uh, if we need to elevate it to this level up here, edi dalahin natin. Meron naman tayong mga kapatiran dyan na kakilala natin at pwedeng-pwede nating idulog sa kanila para mabigyan ng solusyon.
Oo. Ang kagandahan kasi dito, uh, Sir Gary, kapag ito ay pinag-uusapan natin sa uh, ating uh, uh, programa, ay uh, nagbibigay ito ng babala doon sa mga uh, iba pang opisyal ng ating pamahalaan na wala silang uh, gagawin na masama na hindi malalaman ng ating mga kabayan kasi mayroong nakatingin na media, mayroong matang uh, titingin dito sa mga kanilang pagkakamali. Malinaw doon talaga eh, sir eh. Nakita ko yung uh, yung uh, uh, yung binasa kahapon ni uh, uh, pangalan nito ni uh, Doktora Valenzuela. At alam ko naman hindi niya naman na uh, i-sasakripisyo ang kanyang uh, career bilang isang professor sa isang state college. Uh, yan po ay isang doktora na sinabi niya na bibilhin po ng twenty pesos bawat kilo. At uh, sinabi niya rin at uh, inassure sa kanya na yung mga suporta ng Depart ng National Irrigation Administration ay yun po ay free assistance yun at hindi kinakailangan na ibawas doon sa ipinahiram na fifty thousand pesos na actually karamihan po doon sa mga magsasaka ay hindi naman po umabot ng fifty thousand yung kanilang nahiram. Kasi ang una doon, sir, ay pinahiram sila ng twenty thousand para doon sa preparation ng kanilang uh, palayan. Di ba, sir, kinakailangan i-landmaster yan, uh, ang iba inaararo, uh, pinapatubigan.
Hmm.
So yun yung uh, paggagastusan noong uh, twenty thousand per hectare. Tapos yung thirty thousand naman ay para doon sa binhi, para doon sa fertilizer, para doon sa herbicide, sa pesticide. So ang naging problema doon ay uh, yung uh, pesticide, herbicide, wala silang uh, ipinapakita na computation kung magkano ang uh, cost noon, only to find out noong magbabayaran na, mag, uh, nagbigay na sila ng kanilang palay doon sa National Irrigation Administration ay uh, masyadong uh, excessive yung pricing. Yung uh, uh, nabanggit, nabanggit kahapon, di ba sir, na yung uh, binhi na ipinamimigay ay uh, low germination. Ito dapat pa itong imbestigahan ng uh, ating uh, uh, gobyerno, ng ating uh, ng Department of Agriculture. Bakit nakakalusot itong uh, ganitong klase mga binhi na low germination at uh, hindi tumutubo? Kasi dito, lalo natin pinapagkanulo yung ating mga magsasaka. Isipin mo na nag, uh, ano ka na, nagplanting ka na. Tapos hindi, especially yung, yung ini-spread, di ba sir, yung uh, after preparation ay parang tinatapon lang yung mga binhi.
Mm-mm.
Tapos pag hindi yan uh, tumubo, di ang gagawin ng mga magsasaka ngayon ay uh, ipiprepare ulit nila yung kanilang uh, saka. Nadoble pa yung kanilang uh, gastos ngayon, di ba sir?
Naka, nakakapagtaka yung uh, lakas ng loob ng mga taong ito na na nag-undermine ng uh, programa ng ating uh, presidente. Actually, kung napansin mo, for, for a short while, um, hindi, months din eh, hindi nag-appoint ang presidente ng sekretaryo ng, ng Agriculture,
Uh,
Agriculture.
Department of Agriculture, because he wants to make sure na yung mga magsasaka eh, are, ta- are well taken care of. Okay, so ngayon, kahapon, dun sa ikli ng conversation na inabutan ko, napansin ko na mayroon talagang problema somewhere. No? Unang-unang problema mm. doon is we have a, a chairman who, well, sabi niya, and, and bigyan natin ng benefit na he's telling the truth. He did not know that he had that kind of document in his office. Eh, doon pala kinuha ni Doctor Valenzuela yung uh, kopya niya. But uh, I'm still waiting. Sana mabigyan tayo ng kopya ng dalawang kontrata na si pinag-uusapan natin so that mas makatulong tayo doon sa mga magsasaka. Uh, in the meantime, it's localized doon sa area na yun. But ultimately, uh, yung lahat na magsasaka sa buong bansa, and uh, I am sure na our program will be will be able to to help. No?
Uh, kung hindi man madinig sa, sa ere, eh, pupuntahan natin at ipapadinig natin sa kanila at ipapaalam natin yung problema.
May mga points na alarming, General Garcia at kay uh, General Samudio. Ano? Uh, kasi nung uh, nagtatanong si uh, General uh, Samudio, ang, ang unang kwento ay apat na barangay lang. Tapos ang pinag-usapan na ay may regional level ng kausap. So uh, paano yun kung, uh, kung, kung tatlong barangay lang or apat na barangay o buong lahat ng mga barangay sa buong region, o kung paano na lang ang kinita kung twenty pesos ang account, accounted for, pero ang pinasok lang or ang binigay lang dun sa mga magsasaka ay sampung piso. Imagine that amount of money na ayaw natin maging malisyoso. Sabi ko nga.
Mm.
Pero uh, kung ganun, kung ganung level ang nangyayari at nangyari sa isang lugar na malayo sa Metro Manila, which is, eto yung gustong-gusto eh. Kapag malayo sa Metro Manila, walang media. So ang great equalizer natin dito, yung ngayon, yung social media, na sana ay uh, tuloy-tuloy. At uh, well, I'm sure uh, with these efforts na ginagawa natin, ay uh, itong twenty twenty-five ay maging mas maliwanag at puno ng pag-asa para sa ating mga bayaning farmers.
Dapat ma-identify din natin itong mga taong ito na sumisira sa programa ng gobyerno dahil hindi natin alam kung gaano kalalim tayo na penetrate ng mga dating mga kalaban natin, kalaban ng Estado.
Na,
Baka sila-sila pa rin ito na, na nandiyan na sumisira sa, sa trust ng gobyerno para, para gumanda ang ating kinabukasan, katulad ng nangyayari sa ating lower house, no?
hmm.
Sa, sa ating uh, House of Representatives. Yung mga na, namu, mga buma, bumabandera doon ngayon, mga kalaban po ng Estado yun eh. Merong isa ron na eh, hindi natin maintindihan dahil ano, dati naman siya.
Oo.
<laughs>
Ako, <clears throat> ako ang paniniwala ko dyan, sir. Ah. Pero bago, bago, ko, bago natin yan susugan, sir, yung uh, binabanggit mo, ipaliwanag ko lang kay uh, Compadre Emila. Actually, yung uh, sinasabi na apat na barangay, apat na barangay yun na uh, Parekoy, isang uh, Irrigators Association, tatlong Irrigator Association ang nandiyan dyan sa Pili Camarines Sur.
Mm.
So yung isang Irrigator Association ay composed of four barangays. So mayroon pang dalawang irrigators na pwedeng apat, pwedeng tatlo, or baka mas madami pang barangay, yung uh, member doon sa mga Irrigators Association na ito. At ang pinag-uusapan natin dito, Parekoy, ay yung Pili Camarines Sur lang. Mayroon pang Bula at mayroon pang ibang mga bayan. Kaya nga, Ito, very timely ito na, at ito ay malaking tulong ito sa ating pamahalaan na ito ay nadala natin itong usapin na ito dito sa national level para uh, kung ito ay mapakinggan ng Department of Agriculture at saka ng Administration, ng National Irrigation Administration, magkakaroon sila ng, sa atin sa military, sir, yung uh, tawag sa atin command conference, di ba, sir, yung unang command conference nila, yung conference nila.
Yes. Yes, yes. Oo.
So uh, itong mga bagay na ito ay pwedeng i-remind doon sa mga implementor na wag nilang pagkakitaan itong mga project nito sapagkat sa totoo lang naman talaga, noong uh, sinabi ng uh, mga kausap nila sa National Irrigation Administration na bibilhin ng twenty pesos per kilo, natuwa yung mga magsasaka talaga. Eh, parang sila ay nakakita ng tulong galing sa gobyerno. Parang happy-happy sila kasi ang prevailing na presyo ng palay doon sa Pili ay seventeen, uh, seventeen pesos per kilo. Ibibili mo ng twenty, twenty pesos per kilo. Hindi, talagang matutuwa yung mga magsasaka at bibigyan nyo pa ng fertilizer, pesticides, seeds, uh, na talagang nakita natin na nandoon ang pagmamalasakit ng gobyerno. Kaya lang, ang dapat babantayan dito ng mga implementor po sa nasa taas ay yung monitoring. Tama yun na ini-engage tayo para ipaliwanag sa atin siguro ano bang mga, sa atin sa military, madali, mayroon tayong tinatawag na Inspector General. Di ba sir, bumaba yung Inspector General na yan at uh, tinitingnan kung ano ang implementation, yung readiness natin, yung uh, mga pagkukulang natin.
Yes, oo.
Dapat ganun din sa Department of Agriculture. Yung uh, mga departamento na in charge dito sa pagpapatupad ng proyekto na mayroong kinalaman sa food security. Yun lang naman ang gusto natin mangyari dito, na maramdaman talaga ng mga magsasaka na sila ay nakakakuhang tulong dito sa mga ahensya ng gobyerno na inuutosan ni Presidente na mag-implement ng uh, mga programa na mayroong kinalaman sa food security. Yun lang naman, sir. And uh, Kumpadreng Emil.
Dapat merong ano eh, dapat meron silang uh, maganda to na pag-uusapan. Dapat dapat meron itong mga ahensya na ito na yung yung nagre-review ng how the process is uh, progressing. Ayaw, uh, ito naalala ko si General Salazar eh.
Mm.
Ayaw ni General Salazar ng post-audit kasi late na yan, sabi niya. Nagiba na bago, malalaman mo lang na bakit nagiba, yun ang aalamin mo sa post-audit.
Mm.
Pero kung nire-review mo yan, habang yan ay ini-implement, bago pa magkamali na i-correct na. Ako dito, ang tingin ko, um, tignan natin doon sa ating mga frontliners, doon sa mga second level, kung sino dito yung talagang nag-undermine ng project, ng programa, dahil it could be aligned to, you know, uh, sa agenda ng uh, ating mga mga dati-dati ng kalaban natin para hindi magtagumpay yung project ng presidente.
Mm.
Iyon.
Oo.
Tama.
Ako, ang tingin ko dito, ang akal, parang ina-underestimate nila yung kaalaman ng ating mga magsasaka. Kasi yung mga magsasaka natin, akala siguro nila ay walang mga pinag-aralan, kaya ang sabi nila, o sige, pautangin natin ng fifty thousand. Pero tayong kukuha doon sa tulong na galing sa Department of Agriculture. Tapos ibibigay natin yung mga fertilizer, pesticide, herbicide, yung uh, seeds nito, i-charge natin doon sa fifty thousand. Ang tingin ko ganyan ang mga ginawang ginawang uh, operasyon eh ng uh, nitong mga, kaya nga iniimbitahan ko yung mga taga National Irrigation Administration. Kung gusto niyo magpaliwanag o kung may nakikinig po sa inyo, welcome kayo dito sa aming programa.
Yes.
At uh, sagutin ninyo yung mga uh, tanong ng ating mga magsasaka. Kasi hindi kami, hindi nyo kami mapipigilan na mag-isip ng masama kung ito yung klase ng narrative na napapakinggan namin doon sa mga magsasaka na hindi nyo maipaliwanag ano ang computation, ano ang pinanggagalingan ng programa, ano ang dapat para sa mga magsasaka. Uh, ito yung mga bagay na dapat ninyong sagutin ng maayos sa ating mga magsasaka. Because ako naniniwala na bago i-implement ang project na ito, ay mayroon kayong uh, konkretong programa sa implementation ng projects na ito. At alam ko, nakasama sa programa ng gobyerno ay iyong pagpapaliwanag, mayroong strategic communication yan. Dahil kung wala kayong stratcom, ay uh, may problema kayo. Diba? No? Kung wala kayong tamang communication sa mga magsasaka, ay inutil yung project ninyong yan.
Ayun.
Kasi hindi niya maintindihan ng mga magsasaka. Ang problema, ang tingin ko dito, sir, ay in-underestimate nila yung mga magsasaka. Eh ang problema, mayroon doktor pala doon, isang P H D na nagtuturo sa isang state college. Mayroon din na mga nakakaalam ng kaunti, yung mga, may mga pulis na ngayon naging farmer na. Yung kapatid ko ay farmer na dating pulis. Oh. So uh, talagang uh, hindi nila mapagtataguan itong uh, mga uh, ginawa nilang kabalbalan.
Oo.
Yun lang naman yan, sir. Maraming salamat and back to you.
Yes, opo. Naku, maraming salamat, uh, General Zamudio, sir. Yung uh, parang na uh, konektado dun sa pangako ni uh, Pangulong B B M, ni P B B M, na ang presyo ng bigas ay ibababa niya sa halagang twenty pesos.
Eh, hindi mo ma-attain yung objective na yon kung yung mga nagpapatupad ng uh, programa eh, doon sa ibaba, ma-undermine nila yung project, hindi mo talaga ma-attain.
Mm. Mm.
So ultimately, uh, now I will use the word, uh, you are actually uh, sabotaging the the objective of the president na hindi niya talaga ma-attain yung twenty pesos per, per kilo na yan.
Mm.
No?
Mm.
Uh, although we're not saying na yun lang dapat ang ating uh, objective, yung uh, twenty pesos per kilo. Uh, siguro katuwang ng twenty pesos per kilo, meron ding self-sufficiency program na dapat ma-develop doon sa ating mga, mga magsasaka.
Mm.
Ano? So, kakalungkot dahil tama yon, maganda yung programa, pero ang nangyayari, uh, hindi mapangyayari dahil meron tayong mga, mga kasamahan na hindi naka-align sa objective ng ating uh, Pangulo mismo.
Yes.
No?
Mm.
So, I think we really need to take this up on the national level. And uh, if you guys are listening, uh, we will assure you we will take this up on the national level. You better,
You better, uh, prepare your uh, explanation.
hindi, uh, eh, ayusin nyo. Ayusin nyo, no? Ayusin nyo dahil hindi, hindi tama yung uh, mga nangyayari dyan.
Mm. Hmm.
Eh, alam nyo, yung mga farmers, yan ang atin talagang kumbaga eh, workhorse natin. Sila yung nagpapakahirap.
Mhm.
Ngayon, sa pagpa- pagpapakahirap nila, gusto nyo mas kumita pa dun sa mga talagang naghihirap.
Hmm.
Ay, yung akong ano, nag, nagtanim, ako ang nag, nagbayo, o ako ang nagsaing, putya, gusto, ikaw ang kakain, hindi naman yata maganda yung gano'n.
Hmm. Hmm, nagbayo. Iba yung kumain. Ayun, oo.
Okay.